So, hello mga kasari, mag-unboxing tayo. Alam nyo ba mga kasari na ito yung isa sa mga paninda natin na nagdadala sa atin ng malaking kita sa sari-sari store natin. Mabilis ito mabenta, tapos hindi pa ito inuutang at siguradong kikita tayo dito araw-araw mga kasari. Kaya lagi akong umu-order dito sa shop na to, dito sa ano, yan o, Coco Food. Pag may voucher sila at saka free shipping, nako, order ako lagi, lalo na pag paubos na yung stocks. Hindi ko pinapaubusan ng stocks yung mga items ko sa kanila kasi sobrang benta talaga. So, depende sa location talaga. Kasi minsan may nagko-comment din raw sa kanila fast moving yung mga ganitong paninda. So, depende talaga sa location. Pero dito sa amin, nako, sobrang benta nito. Hindi na ako bumibili sa palengke nito. Sobrang tagal na, ilang taon na simula nung na-discover ko yung bilihan dito sa Shopee. So, mas mura pa dito kumpara sa palengke. Hindi pa ako mahihirapang magbitbit. Siguradong bago pa yung stocks dito, mga kasari. Tapos, pag may problema, mabilis pa silang mag-process ng return kaysa doon sa bilihan ko dati sa Lipa Palengke. Kasi doon sa Lipa Market, pahirapan talaga. Minsan masusungit pa yung mga tindera pag ganun sa mga physical store. Alala ko nga, ikukwento ko lang, share ko lang na madali. Ako dati nung pwede pang magtinda ng paputok sa mga sari-sari store. Nagtitinda ako nun dito, bumili ako sa palengke ng isang box ng piccolo. Tapos pagdating ko dito, may mga bumibili ng mga bata. Halos lahat palyado. So ang ginagawa ko, i-refund ko. Tapos ang ginawa ko, hindi ko na binenta. Alam kong kapalyado yon kasi lagi ako nagtitinda at alam ko yung quality nun. Kaso nung araw na yon, naubusan doon sa regular ko na binibilhan na tindahan. Kaya napilitan akong bumili sa ibang tindahan. Yun nga yung binilhan ko ng palpak na piccolo. So ayaw niyang palitan mga kasari. Mahirap kausap. So sabi niya sa akin, bakit daw hindi ko daw itinesting yung paputok? Sabi ko naman sa kanya, paano ko ititesting? Ipaputok yan. Alam ko magpaputok ako sa palengke. So, hindi na ako nakipagsagutan sa kanya. Ginawa ko mga kasari, naghanap ako ng police station. Sabi ko, hindi po pwede to ha. Kung ano nung sinasabi niya sa akin na kesyo, ba't pa daw ako bumili, tapos babalik ko lang. So, ang dami ko narinig na masasamang salita. So, ang ginawa ko, naghanap ako ng police station, sinama ko yung police doon sa mismong tindahan niya. Nashock siya mga kasari, wala siyang nagawa kundi kunin yung mga palyadong piccolo. Ayaw niya pa talagang i-refund, yun kasi yung gusto ko kasi wala akong mapiling maganda doon sa mga paninda niya. So, gusto niya palitan ko yung mga items ng ibang paninda niya. So ang ginawa ko, pinalitan ko na lang ng mga toasted na tinapay sa halagang isang box ng piccolo, medyo pricey din yun. So ang dami kong bit-bit na tinapay. So doon ko na-realize na mas okay bumili sa online. Dito sa online, sa Shopee lalo, sa Lazada, may protection ka bilang buyer at mas maayos yung kausap, yung mga seller dito. So kaya ngayon mga kasari, ayan, naubos ko na yung laman ng kahon. Sobrang laki ng kahon nila kasi ang dami kong pinamili. Excited na ako i-share sa inyo yung mga bagong panindang pambata na kinuha ko sa online. Unahin natin yung pinaka-kinatutuwa ng mga bata, yung mga sour candy. Ayan, marami tayong in-order na sour candy. Meron tayo ditong sour head mga kasari, sour tang, at saka sour fruit bean. So ilalagay ko na lang dyan sa screen yung mga presyo niyan. So, sa experience ko, ito talaga yung mga bestseller sa tindahan ko. Medyo nawiwerduhan nga ako sa mga panlasa ng mga bata.
Pero ako talaga, tinesting ko to isang beses lang. Sa tagal-tagal ko nang nagbibenta nito, minsan lang ako nakatikim nito, hindi ko pa naubos yung isang sachet nito. Kaya lagi ako nag-stock nito kasi pag wala nito, hinahanap talaga ng mga bata. Kaya after ng school, pagkagaling nila sa school, diretso na sila dito sa tindahan ko. Pipili na sila ng gusto nilang bilhin. Diretso na yan sila sa bintana. Tapos ito na agad yung mga pinipili nila. Kasi sa 6 pesos, medyo marami na rin yung laman. Meron naman siyang panlagay sa hook. Pwede mo siyang ilagay sa hook. Dinidisplay ko sa harapan ng bintana para makita agad ng mga bata. At para mas madali pa nilang makita, nagpagawa ko ng tungtungan dyan sa harapan ng tindahan ko. Parang upuan. Pinagawa ko talaga yun para tungtungan ng mga bata dyan sa labas ng tindahan. Para maabot nila yung bintana, makita nila yung lahat ng display ko dyan. Kita agad nila yung mga paninda ko na ito, mga kasari. Ito yung sour bean, mga kasari. So ang saya lang kasi pag nakikita mo silang nagtuturo ng mga items na ganito at nagbibilang ng pera nila kahit di sila <laughs> marunong magbilang. Katapos-tapusan, ikaw na lang yung tinderang magbibilang. Lalapag daw nila yan, lahat ng pera nila yan, bunton yan. Minsan, ako na yung naglilimit sa mga bata na huwag ubusin yung pera para may maibalik pa doon sa nanay. Baka mamaya magreklamo yung mga magulang. Meron tayo ditong Miko chocolate na biscuit. Ito, masarap din to mga kasari. Pwede mo tong ibenta ng 4 for 5 pesos. Sa sobrang mura ng mga paninda natin, tapos masarap pa, mabilis din siyang mauubos talaga. Kaya ang tip ko sa inyo mga kasari, kung bibili kayo sa mga wholesaler, katulad nito ang mga binili ko, mas maganda kung damihan nyo na, kung parehas naman ang shipping fee kahit damihan nyo. Kasi ito, dinamihan ko, trinay ko mag-add ng mag-add na mga items, pero free shipping pa rin siya. So, dumami. Kasi usually, dati, dalawang box lang na order ko hanggang 4. Ayan, mas mataas na yung shipping fee pag dinagdagan ko. Pero ngayon, ang dami ko na order, libre pa rin yung shipping fee. So, meron din tayong smoking popping candy. Ito yung trending ngayon. Dalawang flavor yung in-order ko. Meron tayong cola at saka yung grapes. Yung una ko kasing in-order ay strawberry. Masarap din naman. Hindi lang to basta yung pumuputok or crackling candy na pumipitik-pitik sa bibig. Ito yung smoke. Ito yung umuusok sa bibig. Ito, sabi ng anak kong high school, meron daw nagtitinda doon sa harapan ng school nila. 7 pesos isa. Pero ako, ang benta ko ay 6 pesos lang. Yung mga ganito, bago lang to mga kasari, bagong labas to ng Coco Food. Ito, mga patok to talaga sa mga bata kasi kakaibang experience yung mga bata dito kaya gustong gusto to nila. And ang laman nito ay 30 pieces. Karamihan ng laman ng per box ay 30 pieces mga kasari. 6 pesos yung benta ko ng karamihan dito. Ito yung laman ng ating smoke popping candy. Tapos may straw siya. 30 pieces din yung laman. Sobrang bilis nitong bentahan kasi minsan pag bumibili yung bata ay dinadamihan nila, tapos dinadala nila sa school, nire-resell nila, <laughs> di ba? May mga tutubong negosyante talaga sa mga customer natin. Ito naman yung bago kong order. Ito yung Xiao Ha Ha Ha.
<laughs> Assorted fruit candy. Ito, first time ko itong in-order mga kasari. Sobrang dami yata ang laman nito. Hindi ko alam kung 250 pieces ba to. Tapos ang mura lang niya. First time kong umorder, bibilangin ko muna yung laman bago ko i-finalize kung magkano ko siya ibebenta. Ito yung mas maganda sa mga bata kasi afford na afford nila. Kahit piso, dos, meron silang mabibili sa pera nila. Itong mga binili ko nito, madalas ko itong in-order. Tapos ito, pag ito sulit at maraming tumangkilik ng mga bata, isasama ko na to sa regular na stock ko. Pag tumagal kasi at di nagustuhan ng mga bata, hindi ko na inuulit sa pagbili. Anong shop? O, Buena Mano, Sour Tang. Buena Mano.
Yun po.
Ganyan na rin. Ilan?
Lahat na po yung 20.
Ah, sana maubos agad. Sukli ka pandos.
Sige po.
Wala na?
Magkano daw po itong ano?
Alin?
Toy.
6.
Ako nga po bibili.
Ako nga din po.
Ako na, kabili na ako po. Sorry.
Ako din po yung isa. Ito po. Thank you.
Meron din akong bagong paninda ngayon. Ayan, share ko din sa inyo itong ice cream fluorescent lollipop. First time ko din itong umorder. First time ko ititinda to, kaya excited ako kung paano tatanggapin ng mga bata itong bago nating items na ito. First time ko rin itong in-order, itong konjac jelly. Guys, pag may mga bago akong paninda, so mga ganito, hindi lang basta inilalagay ko sa harapan ng tindahan. So, ang ginagawa ko, pinapakita ko talaga sa kanila, tapos sinasabi ko, ay meron tayong mga bago dito, baka gusto nyong itry. Napapansin ko, mas mabilis silang bumili kapag ako mismo yung nagre-recommend ng mga items na bago natin kaysa hintayin ko mapansin nila. Ito, ano to, mabenta to kasi marami ako nakikita nito sa palengke sa Lipa na mga ganitong konjac jelly. Kaya nagtry ako nito mga kasari. Guys, pag-usapan naman natin yung mga presyuhan ko dito. Nabanggit ko na kanina, di ba, na tig 6 pesos yung iba nating paninda dito. So, sa ilang paninda na to, 8 items yata to. So, sure ko na dito sa ilang items na to, ay sigurado ko nang benta ko dito ay 6 pesos. Kasi matagal ko na talagang ibinebenta to. So, ang tip ko sa inyo mga kasari, kahit maliit yung patong nyo, okay lang yan basta mabilis yung ikot. Kasi ang kagandahan pag mura kasi yung benta mo, bumabalik agad yung puhunan mo at pwede mo ulit ipambili ng panibagong stock na katulad nito. So, yung sikreto para maging loyal yung mga bata sa'yo. Kailangan huwag kang papalit-palit ng presyo. Kailangan kung 6 pesos yung benta mo, 6 pesos parate kasi yun ang alam ng mga bata, di ba? So, yun ang lagi nilang hihingiin na pera sa mga nanay nila. So, kailangan din lagi kang may stock. Katulad nito, kauubos lang kahapon, sakto, na-deliver ngayon yung aking mga sour candy. At syempre, kailangan lagi mong alam kung ilan ba yung natitira para hindi ka maubusan bigla. Katulad nga ng sabi ko. Katulad niyan, lagi ako nakamonitor. Ayoko kasi nang kinukulit ako ng mga bata na sour, sour, sour. Tapos wala akong maibigay. Talagang bumibili ka agad ako. So, ang kagandahan, pag organize yung mga lagayan mo, meron akong candy box dyan, meron ako ditong 3-layer wire mesh na shinare ko sa inyo noong nakaraan. Tapos meron ako mga stackable bin dyan. Madali ko na monitor yung paubos na na stock kahit medyo magulo yung mga section natin ng mga pambata. Yan yung pinakamagulo. Sunod yan sa ano eh, school supplies ko na pinakamagulo. Hindi ko talaga, ang hirap talaga i-organize na school supplies. Sunod yan sa pinakamagulong mga paninda ko, yung mga pambata. Pero kahit ganyan, namomonitor ko kung kailan siya paubos na para na-order ko kaagad sa Shopee. Pinakamasaya para sa akin ibenta yung mga panindang pambata. Kasi sa bukod sa mabilis, maubos, fast moving, mabilis ang ikot ng puhunan, masarap din sa pakiramdam na makita mo silang masaya <laughs> kada bibili sila, diga. Minsan barkadahan pa sila pero <laughs> isa lang yung bibili. Ang dami nila pero isa lang ang bibili. Yung mga kasamahan ng isa lang bibili, sa susunod sila naman yung bibili kasi naiinganyo sila na makita yung kasamahan nila na bumibili ng items na yun. So imbes na ibili nila sa ibang tindahan, sa'yo na bibili kasi may items ka na ganito. So ayan mga kasari, ito lang yung unboxing natin mga kasari, yung mga bago nating dating na paninda. Nagtitinda din pa kayo ng mga pambatang ano dyan, mga paninda nyo. Ano yung pinaka best seller sa tindahan nyo? Pakishare naman dyan, baka magka-idea din ako na pwede ko ring ibenta dito sa sari-sari store ko. Malay mo, mabenta rin yan dito sa aming lugar. So pakishare sa comment section para matulungan din ng iba nating kasari na maghanap ng mga panindang kakaiba or mabilis na mabenta at mabilis ang ikot ng puhunan. So hanggang dyan na lang mga kasari, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sa hindi pa nakakasubscribe, please subscribe sa aking YouTube channel. Sana nagustuhan nyo to. Bye-bye, happy selling, God bless. Bye-bye. Paki-like, share, and comment kayo dyan ha. Bye-bye, happy selling.
You and me, you and me, you and me, you and me.